Morning mga boss, time check seven twenty. Palabas pa lang tayo. Punta muna tayo ng tambayan. Daan muna pala tayo sa may Petron. Wala na pala akong gas. Hindi maganda ang naging biyahe natin kahapon. Siya nga pala mga paps, may bagong U-turn saka left turn pala dito sa may ano, tapat ng S M pag galing kayo dito sa may Sucat. Sucat papuntang Baclaran o papunta kayo dito sa S M Sucat. Dito yun sa may tapat ng C five na mismo. Kung pa C five ka, pwede na doon. Diretso. Binuksan na nila. Traffic. Singit-singit lang. Yan, ito yun mga paps, oh. Ito na yung bagong ano, U-turn saka left turn. Papunta ka dito sa may S M Sucat saka dyan sa C five. Yan yung mga bagong left turn dyan. Ino-open na nila. Daan muna tayo dito sa may Petron. Pagas muna tayo bago diretso na yung Jollibee Olivares. Ride safe sa inyo mga paps. Sana makarami tayo lahat ng booking. Hindi tayo pinalad kahapon eh. Sabi nga, hindi araw-araw Pasko. May araw talagang matumal, may araw na pangit ang booking, may araw namang maganda ang booking. Talaga ang buhay. Tiyaga-tiyaga lang. Pila muna tayo dito.